Oh. one five, one five lang. Ang daming dala ni Boss Ray, may isang daang piraso, tig isang libo. Kung gusto niyo yung mga mamurahing manok dito kay Boss Ray, may tig isang libo. Ito, one five daw to. Pero may bawas pa. Oo, sa kanya. Ayan. Wala dito pala sa green. Ayan. Oh, mga idol, tig isang libo lang. one five. Ah, mga one five, one five.
Mga pula, wala. Ayun, mga dyan. Ah. Hindi pa babae na ako.
Yeah, one five daw mga idol.
Dito. Oo. One five lang dyan. Hanggang saan yun? Hindi, turo mo yung hanggang one five. Ito, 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 one five. one five, one five, one five, one five. one five, one five.
one five, one five mga idol.
Saka yung pula.
Ito. one five to, one five. one five, one five lang mga idol. Eh, Boss Roy. Mga one five, one five lang to mga boss. Oh. Eh, Boss Roy. Ito, one five, one five lang mga boss. Eh, Boss Roy ito. one five, one five. Ito. one five din mga idol.
Sa one five na lang. Marami.
one five to.
Kaya ito, one five lang yan.
one five mga idol. one five, one five lang to kay Boss Roy. Ang gusto niya. Ito, one, one five mga idol. So, one five, one five din.
one five.
Ito, two five, two five mga idol. two five. two five lang to. two five mga idol. Pumpkin, two five. Ito mga idol, three K, three K ito mga idol. <coughs> three K. <coughs> three K ito mga idol. <coughs> three K lang. May bawas pa to. Ito, three K mga idol, three K. three K ito, three K. three K ito mga boss. three K.
Sabi ko, ito, Pilipino. Sabi ko, ito, Pilipino.
three K ito, three K. Ito boss, three K din to, three K. Ayan o. Oh. Galing to mga idol, three K. Laro kanina to, three K, magaling. Bilhin nyo na to kay Boss Ray, may tawad pa to. Kontakan nyo lang si Boss Ray ng Pangasinan. Naglalaro nito. three K mga idol.
Beautiful chicken from Bicol Region.
three K. O mga idol, three K din to, three K. Ibawas pa to. Kay Boss Ray. three K.
Hoy, magkano yan? Yan, magkano?
three K to mga boss. Kay Boss Ray.
three K lang to mga boss ha. Kay Boss Ray. Ito rin, three K mga boss. Kay Boss Ray ito. Pangasinan. three K mga boss. Kay Boss Ray ng Pangasinan to. Ito mga boss, three K din to. three K. Kay Boss Ray ng Pangasinan. three K lang. three K lang to mga idol ha. May bawas pa to. Ito din, three K mga idol. Kay Boss Ray ng Pangasinan. three K, three K mga boss. Kay Boss Ray ng Pangasinan. Ano mga banded niya, boss? Personal.
Pero ito mga W P C po ito, local.
Ah, ito ang W P C. Yung iba mga W P C mga idol. Ito, local banded, white kelso. five K daw ito mga idol. Ayan. five K. Bull stag. Bull stag mga idol. Bull stag to mga idol. Tapos, four? three K. three K lang daw to mga idol. three K. Ayan. May mga mura din sila. three K lang. three K lang mga idol. Ayan. three K lang mga.
three K mga idol. Ito boss. three five. three five mga idol. three five. three five lang to mga idol. three five, three five yan. Ito boss. three five din. three five din mga idol. Uh, pumpkin. five lang. three five, three five lang mga idol. Ito boss. three five. three five din. Itong ano mo?
three five yan, sir.
three five lang to. three five daw ito mga idol. Ayan. Kasi ito pumpkin mga idol.
Taon na lang yan.
Magulang na to, no?
Opo, dalawang taon.
two years mga idol.
Medyo ano lang kasi yung buntot, kaya
Ah, o three five lang daw to mga idol, oh. Kunin nyo na. Mga idol. Idol, kunin natin number na mo.
sige po. zero nine two eight one four seven one three nine two. Ah, wala po, sir.
May F B ka ba? Wala. Ayun, pangalan?
Delphine po.
Delphine, yan. Delphine ng Pampanga, no? Yun. Pwede naman deliver, no?
Ah, pwede naman, sir.
Oo, oh, sa usapan.
Opo, depende sa usapan po.
Okay. Okay, salamat boss, ha. Uh, ayan mga idol, mga manok niya. Ang dami. Oh, iba-ibang presyo. So, madaling kausap to si boss. Oh, idol, ito. Ah, uh, one five one five lang kay Boss Ray mga idol. Ayan, oh. one five one five lang to. Oh, kaya niyo pang tawaran ng isang libo to mga idol. Oh, one five one five lang. Ayan. one five. Eh, ano to, presyo ng isang libo rin to mga idol. Pwede niyang tawaran. Madaling kausap yan si Boss Ray. Pangasinan.
Yan, lahat yan. one five lahat yan. Oo, yan, one two. one five lahat yan.